Guys, sa pagpuputol po ng sanga ng ubas, kung kayo ay magpo-pruning, ay pipiliin nyo po yung healthy sanga. Tulad nito, at tingnan nyo po yung uh, node nitong uh, sanga ng ubas. Kung healthy, dun po kayo puputol. Yan. Tulad nito, may mga healthy node. Ito po, itong buko na ito. Yan po ang uh, healthy. Ito na po yung uh, fruiting cane. Yan po lalabas yung panibagong sanga na may kasamang uh, bulaklak. Yan guys, puputol tayo dito. Dito sa part ng ito. Yan. Ah, ito po ang natira. Yan. Pili lang po kayo. O, tira nyo lang po ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima o walo. Pwede na yan. Yan. O, ayan guys, tapos na po ang aking uh, pag-pruning. Yan o, halos wala na pong dahon. Wala na po akong dahon na itinira. Pati dito po sa portion na ito. Yan o. Ayan guys o. Wala nang dahon. Pruning na. Maghintay po tayo ng three weeks bago po magka-down ulit itong uh, aking ubasan. Guys, hanggang dito. Malinis na po. Ah, yung doon. Ang dulo. Yan. Yan guys. Hanggang dito na muna po. At sundan nyo po. Uh, sundan nyo lang po ang aking uh, pagpapabunga dito ang aking ubas. Yan guys. Thank you very much. Bye bye.